Kita nyo naman siguro, di ba? Ako yung pinakamalakas dito. Takbo sila lahat, oh.
Ba't ako matatakot?
Okay, dito, Lord na. Nice. Ubos yan sila sa akin.
Wow naman!
Claude Tank. Ayun, oh. Ano, request kayo, pre. Request kayo, pre.
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, mga pre, share nyo live stream natin, ha. Maya-maya, mamimigay tayo ng skin. Ay, ng Gcash.
I'm so rich.
Angela Cor. Rafaela MM.
Wala na, finish na.
O, sige, Antafales, request your way. Your request is my command.
Huwag mong subukan.
Ano yun, Rafaela, di ba? Ayun.
Wala na, wala na.
Sige, Rafaela MM. Alam mo, masyado ako malakas nito eh. Papakitaan kita ng Rafaela Marksman, pre.
Ulol!
Pre, malakas ako mag-Rafaela eh. Marksman tayo eh. Sinabi mo marksman. Pag sinabi mong marksman, syempre, we can do that.
Nakadrugs ka ba?
Can't stop without you, me. And that's without you. Cancel natin yan. Kabubuan lang yung mag-roaming-roaming. Ganun mag-roaming-roaming. Marksman nga tayo eh, di ba?
Ano ka nasisira, ulo?
And that's without you. Ibang sising you. Gago, nagilaga doon. Hindi naman siya na ano.
Bobo ka ba?
Ala. Oh, try mo tusok dito. Oy! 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 Oy!
Daddy, chill.
Oy! Apat-apat sila! Oy! Apat-apat sila! Oy! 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 Oy!
Oh, kalma.
Oy! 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 Sama na ugali, oy! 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 Ang sama na ugali, oy! Mamamatay na tayo, oy!
Huwag kayo iiyak.
Oy! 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 Tabang, oy!
Bahala ka sa buhay mo. Ginusto mo yan eh.
Oy! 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 <laughs> Bahala ka na dyan, oy!
Talo!
Gago puta. Nakakabwisit ka ako na yan. Kinukulong kami, kinukulong kami.
Bobo ka kasi.
Kalma lang, kalma lang, kalma lang. Bilang isang marksman, lagi mong tandaan. Marksman kasi ako dito eh.
Hindi, wow.
Tara, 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 tara. Tusukin mo itlog niya.
Bastos ka!
Tusukin mo itlog niya! Dito, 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 dito.
Nice one, baby. Ang galing.
Ang galing!
Ang galing, galing. Ang galing. Ang galing. Nice one, baby.
I love you.
I love you too. Charot.
Nice one! Ang galing!
Lakas mo!
Putang ina, sinabi ko na nga ba eh, na marksman user talaga makakabugbog sa inyo eh.
Talaga, Charmin?
Ito kasing hero na to, pre. Marksman talaga to eh.
Bobo ka ba?
Kahit saan nyo dalhin to, marksman talaga to eh. Walang makakatalo nito, men.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Pag ito ay nag-marksman, putang ina, men. GG talagang kalaban. Bilang isang malakas, pinigilan ko ang maging...
Tatamaan kita.
Ang pag-ibig ko'y laging tapat sa'yo.
Magaling kang kupal ka.
Ikaw ang aking sasamba, sambahin at pigilan. Ang pag-ibig ay sadyang ganyan.
Tama na, nahihilo na ako, tama na ako.
Tiwala sa isa't isa'y kailangan. Ala, takbo na kayo. Ayan na sila. Ayan na sila. Ayan na sila. Ay, sige.
Ano? Palag! Ano?
Takbo subot. Takbo, takbo. Tamit, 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 tamit. Okay, back, back, back call, back call. Ayaw pa kasi mag-skill eh. Tanga-tanga eh. Ang ina-ina eh, no? Pag sinabi kasi skill, skill!
Daddy, chill.
Dapat kasi kung sinabing skill, dapat kasi sinabi skill, skill na!
Huwag ka na magalit! Oh, oo.
Back! Nice one, good job.
Ang galing! Ang galing!
Ah, masisecure talaga ang panalo dito.
Hindi, wow.
Kaya natin to. Trust, trust the process. Diba? Di yan, di tayo mapapatay niyan. Putragis, pinanganak tayong malakas eh, tapos mamamatay tayo, di ba?
Mindset ba? Mindset?
Hindi pwede. Hindi pwede. Pinanganak na tayong malakas, di ba? Sabi niyo, di ba?
Hindi totoo yan.
Skill.
Takbo.
Talo.
Yan mo na mag-lord sila. Ako dyan bahala mamaya. Uubusin ko yan sila.
Tumesting ka!
Bilang isang malakas na marksman, pupulbusin ko yan sila. Punit-punitin ko yung itlog nila hanggang masiraan sila ng bait.
Ang lakas ng tama mo, tama ka na.
Abangan natin sila dito. Ubos yan!
Ang lakas oh. Oh my God.
Sabi ko na nga ba eh, putang ina. Wala talagang makakatalo sa marksman ko.
Magaling kang kupal ka.
Sabi ko na nga ba eh, napakalakas ko talaga eh. Putragis, walang kaduda-duda. Inubos ko sila dun eh, no?
Sana all.
Pinulbos ko sila dun eh. Pinudpod ko sila dun eh. Ay, di puta, gago.
Ay, tanga mo.
Hindi, nagpakamatay talaga ako dun, pre. Para give chance lang sa kanila, pre.
Bobo ka ba?
Kita nyo naman siguro, di ba? Ako yung pinakamalakas dito. Takbo sila lahat, oh.
Ba't ako matatakot?
Sige, dito, Lord na. Nice. Ubos yan sila sa akin.
Wow naman!
Putang ina, marksman user ako eh, di ba? Bilang isang marksman user, alam na alam ko yan.
Hindi totoo yan.
Lakas mo!
Putang ina, wala akong patawad! Killing spree, narinig nyo yon? Killing spree!
Nakikita mo naman, di kailangan magsalita pa, nakikita mo na yan.
Ah, kita yon? Rafaela ng bubugbog ng mga supot. Try nyo makipagbakbakan sa akin dito na magkakaalaman tayo.
Anyabang mo, angas mo ah.
Ayun o, ayun o, ayun o, ayun o. Mega kill!
Oh, kalma.
Narinig nyo! Mega kill! Hindi yan chamba. Anong chamba? Top global, tapos sabihan nyo chamba. Sira ulo ba kayo?
Ano ka nasisira, ulo?
Uy, gago, naglo-lord. Putang ina, ba't di nyo pinuntahan yung lord? Tatanga naman ng mga kasama na to. Tangina kasi, ba't di kasi tayo nag-lord? Kasi putang ina naman, oh!
Bobo ka ba?
Pwede naman kasi tayo mag-lord doon, ah. Samahan tayo, natakot pa kayo.
Bobo ka kasi.
Unstoppable, narinig nyo yon?
Ano paki ko?
Kalma lang. Monster Care. Monster Care, narinig nyo yon?
Bahala ka sa buhay mo.
Ay, di puta, namatay ako, gago.
Bobo ang puta.
Tangina, hindi ko napindot yung wine chan. Wine chan! Wine chan!
Nanghihina ako sa kabobohan mo.
Ako, GG yata kami. Huwag kang papayag! Ay, di puta, wala na, putang ina.
Wala na, wala na.
Tang ina kasi, ang bobo kasi ng mga kasama eh. Mama, mananalo na eh, natalo pa!
Daddy, chill.
Nakaka-bad trip naman, oh. Putang ina, min.
Talo!
Ako yung MVP, oh. Ang tatanga ng mga kasama, oh. Kitang-kita naman siguro, di ba? Kitang-kita nyo naman siguro kung sino yung malakas, di ba?